Gagawa ako ng sambusa. Ito yung mga ingredients: carrots, green pepper, red pepper, at mayroon siyang shabat, at saka lemon juice. At ito, ito yung pangbalot. Ito naman yung ingredients talaga, yung buong ingredients na. Mayroon tayong patatas, may hiniwa na mas maliit, tapos mayroon tayong sibuyas, bawang, carrots, mayroon tayong lemon juice, at saka mayroon tayong green pepper at saka red pepper. Ito yung shabat tawag dito. So Kuwait yun, spent. Kung sa Pilipinas, siyempre, pine tree. Parang pine tree kasi yung ano eh, yung dahon niya. Akala ko nun pine tree. Ito lahat oh. Ito, at ito yung pambalot ko mamaya. Ito na. Kinuha ko na yung kawali. Tapos lagyan ko na siya ng mantika. Pinain, damihan ko talaga na mantika. Kasi kailangan maraming mantika siya. Para hindi magdikit-dikit yung mga patatas. Kasi cubes-cubes na maliit ang hiwa ko eh. Ayan, pinapainit ko muna siya. Ayan, subukan ko kung ano, kung mainit na. Ay, hindi pa. Ay, may ano yun? Ano yung kin ko? Insekto ba yun? Oh, hindi, parang may dumikit na ano yun eh. Yung ibang, parang nasi, may nasira na patatas. Ayun, tsaka na lang, mamaya na. Pinainit ko muna yung kawali. Tapos, ayan. Yun, ito yun yung nilaga ko na manok. Kumukulo na. Mainit? Ah, wala pa. Matagal pa sa mainit, oh, di ba? Tingnan ko muna. Hindi man mainit yung takip ng kaldero. Kaya hindi, wala akong sapin-sapin. Yan, yun. Tagal mag-init. Ayan na. Tingnan ko muna. Pinain ko muna apoy. Ayan na. Mainit na siya. And i, ano ko, ikalat-kalat ko muna. Mamaya ko na siya i, ano, halo-haloin.
Hanggat ano, kasi pag, pag inalo mo yan mamaya, pag lagay mo, magdikit na yan. Saka ko na haluin pag ano, pag medyo mainit na. Ayan siya. Ito yung manok na pinakuluan ko. <laughs> Ayun o, yaw. Sumasayaw yung tubig. Ito na siya. Ayun o, di ba? At ito naman yung manok. O, di ba? Kulong-kulo na siya. Patulan. Ito na. Haluin ko na siya. O, yun. Ayan o. Di ba? Hindi siya dumidikit. Ayun. Pinain ko muna yung apoy. You di puter. O, tapos ko na. Ay, ay, tapos ko na. Tapos, ah, hindi na siya dumidikit-dikit, diba? Kinuha ko na. Dandahan, dandahan. Dalawa pa talaga yung sandok ko. Dadandahan ko para hindi magsama yung mantika. Gagamitin ko pa kasi yung mantika. Ayun, dandahan lang. Para hindi mahulog. At saka para hindi magsama yung mantika. Parang nahirapan ka magtingin na, pero ako hindi ako nahirapan. Aray, ang init. Ayan, tapos ko na. Uy, snabera. Kinuha niya na agad. Pakita mo nga. Ayan, kumuha pala ako ng sibuyas. Ayan na. Hinalo ko na siya. Hinalo, nilagay ko na siya. Ayan, kailangan natin ikalat-kalat muna para sabay-sabay sila maluto. Ayan na, haluin ko siya. Bueh. Kailangan daw, kailangan talaga halo-haluin, no? Tingnan mo, oh, sibuyas, sibuyas. Ayun. Hindi kasi masarap pag dalawang sibuyas lang, tatlo, hindi. Kasi maganda yung isang malaking bowl. Ayan, oh, patatas. Yung ano, yung giprito ko na patatas. Ayan na yung manok. Kinuha.
Ito na yung manok. Himay-himayin ko na siya para ilagay natin, gawin natin sambusa. Hindi man himay-himay.
Punit-punit. Ganito, tingnan natin. Ganito lo eh. Nilaga. Karne ng manok na nilaga. Yung sa dibdib. Dibdib ng manok. Ito. Hello mga langga. Magluto tayo ng sambusa. Ito yung sa manok. Manok na nilaga. Nilaga siya ng manok. <laughs> Baliktad. Tapos, tapos nito, igisa ko sa sibuyas, bawang. Tapos, haluan ng patatas, carrots, at saka spent. At saka lagyan ng green pepper, red pepper, diba? Asin, paminta, kurkum, at saka ano pa ba yun? Lemon, lemon powder. Ito, ginahimay-himay ko. Ginabilisan ko siya kasi ano na oras. Hindi lang ito yung trabaho ko. Mamaya tapos nito maglinis. Wala man akong kasama dito. Ako lang man mag-isa. Pag ako lang mag-isa, ayun. Birbira talaga ang trabaho ko. Inutos to ng amo ko, pero tapos sabi niya maglinis lang daw ako ng isang kwarto. Pero lahatin ko na siya mamaya. Para wala na. Kasi tanghali naman ako gumigising. Alas nuwebe, alas diyes, ay alas otso y media pala hanggang alas diyes, ay alas otso y media hanggang alas nuwebe. Diba? Ito na yun, hinihimay-himay. Uy, nagko-concentrate ako, oh. Hala, concentrate, himay-himay. Diba? Di mo na to. Iano mo na siya ng maliit, liit, liit talaga. Kasi sobrang ano na eh. Sobrang laga pala. Tingnan natin, ihalo natin sa ano mamaya. Tapos na yung sibuyas, luto na yung sibuyas. Kinukumo, ginakumos. Kung sa amo ni sa Ilonggo, ginakumos. Diba? Kumos-kumos. Parang ano lang ba no? Parang malapit na Christmas o New Year, gumagawa ka ng pagkain. Ito yung pagkain namin dito. Wala man okasyon pero kailangan natin maghanda para hindi tayo gugutom. Diba mag-ipon tayo ng pagkain natin. Tama na siguro to.
Hmm, diba? Tama na. Tapos na. Yun lang. Tapos mamaya, dito na tayo sa kabila.
Tapos na yung manok. Ito na yung ano, yung may sibuyas at saka bawang na yan dyan sa kawali. Lagyan natin ng flavor. Kisbara. Parsley leaves ata na sa Pilipinas yung tawag dun. O sa English, parsley. Hindi ko lang sure. Tapos ito, lagyan natin ng kurkum. Yung tinatawag na turmeric powder or luyang dilaw. Ayan. Kailangan natin yan para ano, pangmalakasan ang lasa. Ayan. Filfil aswad. Black pepper. Uy, paminta tawag niyan sa amin ya. Diba? Tikman ko muna. Ay, ang sarap na. Tapos lagyan natin siya ng lemon powder. Yung ano yan tawag? Yung gindry nga lemon. Yung ano, yung maliit lime ata yan siya eh. Tapos, nag-itim siya. Tapos, gi... Gi ano tawag na? Pabukbok para magpino. Ayan na. Haluin ko na siya. Halong-halo. Para, haluin natin para isa, ilagay na natin ang manok. Ayan. Dapat walang maiwan. Ayan. Ini, hinalo ko na sa, sa sibuyas, bawang, at saka sa mga flavor. Hinalo ko na dyan yung manok para magkalasa. Pwede naman yan sa hindi mo paglagyan ng apoy. Pero kailangan natin ipainit. Ayan, lagyan natin ng asin. Ginaganyan-ganyan ko kasi kagaya noon, natapon. <laughs> Natapon sa mga gulay, sa salata. Ang ginawa ko ah, hinugasan ko sa lata tapos nilagyan ko ulit ng sauce. Pero it, yan, pag matapon yan, hindi ko yan na pwede maano, hindi ko na yan pwede mahugasan. Wala na yan lasa. Hinaluan natin, palakasan natin ng apoy para medyo mabilis. Kasi para gusto ko kasi ma, ano eh, mainit na mainit siya. Tikman ko muna. Kulang ang asin. Dagdagan natin. Dagdagan natin ng konti. Konti. Huwag damihan kasi masama pag masobra. Maalat, walang kakain.
Tapos haluin na natin. I-mikos-mikos natin siya para lahat sila mayroon. Mayroon lahat sila. Kung ano sa Ilonggo, isagol-sagol para magsararama. <laughs> Oy, isa lang oh. Lagay natin ang carrots. Diba? Carrots lang kasi hindi, hindi naka, naluto kanina eh. Ayan. Lagay natin, halo natin yung carrots. Sige, imikos-mikos mo na yan. <laughs> Ayun oh. Kailangan nagseryoseryoso. Ah, diba? Ah, kailangan natin din ito na. Sige, halo-halo. Gusto, ayoko kasi yung isang ano lang sandok, dapat dalawa para may ano, may magdipinsa sa isa. Malay mo, matapon. Hindi ko maano, hindi ko ma-tsansa. <laughs> Ayan, pahinaan muna natin. Kasi, para hindi masunog. Hmm, pahinaan ko. Ayan, kailangan natin halo-haloin na. Kasi nabatok na yung iba dyan eh. Ano kasi, nabubuo-buo na. May mga nabuo-buo pa. Dinurog ko na yung kanina ng gusto para hindi na ako mahirapan. Hindi din ako nahirapan. Masaya nga eh. You know, ihalo-halo ko siya. Ayun, oh, ang tigas. Mayroon pang bilog-bilog. Mahirap kasi mabalot pag ano, pag hindi masyadong durog. Hmm. Diba? Kinakausap ko yung mga ano dyan, mga manok. <laughs> Yung nilagay ko na manok. Ayan, tingnan nyo, oh. Oh, diba? Parang masarap tingnan. Masarap talaga siya, no? Yung pala ang mangyari pag hinimay mo yung manok, basan. Hindi ko pa kasi naranasan eh. Ngayon pa ako naghimay-himay ng manok na ganyan. Ayan, hahaluin natin ulit. Kasi mainit na yan, baka masunog, mabatok ulit sa ano, ilalim. Ayun doon. Tapos na. Tapos ihalo natin, ihalo natin yung red pepper at saka green pepper. Kailangan simot na simot ha, walang maiwan. Kasi sayang din kung may maiwan eh. Sayang lang yung pagod ko dyan. Yung pag, ano, pag slice-slice ng maliit. Ayan, kailangan natin haluin siya. Ano lang, kailangan talaga yung ma-, mahina lang yung apoy.
Kasi pang last na yan eh. Kailangan natin ihalo-halo para magsararama. <laughs> Magsararama. Mag ano, mag, para magkapareha sila lasa. Wala. Sa side, walang lasa. Sa gilid, puro may, para sa gilid, puro may, malasa din. Kailangan natin ihalo. Ayan. I-ano ko muna. Kukuha muna ako ng ilagay ko yung, uy, nagdikit. Yan yung patatas kanina. Pero mayroon siyang ano yan, back up. Yung back up na mantika sa ilalim eh. Oo, para hindi siya magdikit. Sa taas kasi dumikit kanina. Ayan, ihalo-halo natin. Pero wag masyado. Para hindi siya madurog. Kasi madurog yun, pangit. Parang ano siya. Basta, hindi ko alam kung anong lasa pag madurog-durog yan siya, yung patatas. Giprito ko muna yung patatas para hindi siya madurog. Tapos haluin mo siya ng ano lang, kalmado. Yan, ilipat ko muna. Ay, ang likot ko talaga. Ilipat ko yung camera sa kabila. Para doon naman ako sa kabila. Hindi ko kasi ano, gusto yung kulay doon sa kabila. Dito pala mas malala pa yung sa kabila. Ayun. Walang cut-cut yan ah. Natamad na kasi ako mag-cut. Pabayaan ko na lang siya. Pag gustuhan ko kung ano gusto niya, oh, di ba? Ay, hilong-hilo na ako. Ayusin mo. Nahilo na yung nagapanood, sorry. Hilong-hilo na kayo. Ayun, halo na naman ko. Ay, hindi pa ako kontento. Kailangan ko talaga ilipat sa kabila. Parang gusto ko kasi yung makitang makita. Ayun, oh. Eh, di ba nakita na? Oh. Oh, sarap na siya. Ayan, colorful na siya. Tapos, ilagay ko na yung ano, yung, ilagay na natin yung lemon juice. Para matanggal yung langsa. Langsa ng manok. Huli ko na nilagay. Dapat kanina pa, di ba? Ganon din yan. Magkita-kita din sila dyan. Saka atin halo-haloin ulit. Halo-haloin natin para magpantay ang kasarap. Ayun, oh. Maganda na tingnan. Masarap yun eh talaga i-ano. Kulang na lang ano, bihon. Yung super. Super bihon. Ayan, ilagay na natin yung natawag na spent. Yung ano, pine tree sa Pilipinas. Diba? Ayan. Ihaluin ko siya. Halo-haluin hanggat magpantay na lahat, hanggat ma lahat na sila naghalo-halo na.
Kung sa Ilonggo pa nagsararama na. Kailangan natin magsararama para ano. Ayun oh. Ayan ano. Ito, dito ko naman ilagay para ano, makita. O, di ba? Kitang-kita talaga. Ay, ang sarap talaga. Kulang na lang bihon. Yung noodles ng bihon. Oh, yan. Tapos na. Ayun na. Luto na siya. Pero atin pa rin halo-haluin. Para ano, magsararama. Tilawan ko nga. Uy! Kanamit. Spent man yung giti-, gitikman ko. Sarap nga. Ayan na. Dagdagan ko sana ng paminta. Para ano, para makahang-kahang. Para pagka, pagkaon ni madam, ah, <sniffs> makahang. Makahang nga siya. Pero, okay din siya, oh, di ba? Umuusok-usok pa siya. Tapos niyan, inalo-halo ko muna siya. Tapos ko halo-halo, halo-halo, halo-halo. Parang iisa-isa mo, yun, oh, yun, yun, yun. Imikos-mikos mo siya. <laughs> Para lahat sila mayroon. Walang labis, walang kulang. Tapos na, ikalat natin para mabilis maano, matanggal yung init. Madali magbahaw. Tapos, tapos na, ayan oh, di ba oh? Uy, ang sarap. Ay, ayusin mo kasi. Hilong-hilo na ako. Ayun oh, di ba? Uy, ang sarap. Oh. Kailangan, kailangan ko na siyang ilagay doon. Saan mo pa na ilagay? Ayan oh. Ayan. Ay, salamat. Natapos na. Itago ko muna siya. Ayun. Tapos na. Okay na. Bye.